Pero lalabas ka pa nga raw ba ng bahay kung kasabay ng pagbuhos ng ulan ang pag-alingawngaw ng mga kwentong kababalaghan?
Ini ang kinahadlukan han mga Waray baga han mga buaya, mas maisog pa, mas nakakahadlok pa hang buaya pag nauran ayaw pagharani, ha ilong nang diri mahablot han ukoy.
Mga ka-Juander, narinig niyo na ba ang kwento ng Ugkoy ng mga Waray? Ito raw ang kinatatakutang maligno na nambibiktima umano sa mga taong nagagawi sa ilog sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan.
Kung nagauran, di ka magsarig-sarig tungod may maligno sa uran nga nagalantaw kanimo nga di mo makita pero nagahanda nga pahadlukan kaw. Raay ron ang bunog, may baruto naman nga malunod.
Sa probinsya ng Southern Iloilo, may maligno naman silang tinatawag na bunog. Maihahalin tulad daw ang itsura nito sa isang malignong puting-puti ang kulay. At kapag namataan daw ang bunog, signos daw ito na may papalubog na bangka.
Sa boses dai ka magdangog, sa gayon dai magpadaog. Nanlalansi an Magindara, aagihon ka sa gayon, kukulugan ka, ika lugod makaherak.
Kung sa Katagalugan may tinatawag tayong sirena, ang mga Bicolano naman may paniniwala tungkol sa Magindara, isang nilalang na kalahating tao, kalahating isda. Kilala rin ang mga ito sa tawag na aswang ng dagat. Ang Magindara mabait daw sa mga bata, ngunit malupit sa matatanda.
Nung bata pa ako, naririnig ko ito at naririnig ko rin sa mga batang naglalaro na kapag umuulan sabay umaaraw, ah, sinasabing kinakasal daw yung tikbalang. Ano? Kung bakit, hindi natin alam. Pero siyempre, very unique na pangyayari yung ganon. Siyempre, kung araw-araw lang sana, kung ulan, ulan lang sana. Pero dahil unusual na phenomenon ito, so ina-associate natin sa supernatural.
Pero ang labing siyam na taong gulang na si Genesie, hindi ang mga nilalang na ito ang kinatatakutan, kundi ang mismong pagbuhos ng ulan. Nagdulot daw kasi ng trauma sa dalaga ang dilubyong dulot ng bagyong Milenyo, labing isang taon na ang nakararaan.
two thousand six po. Um, sobrang signal number four po dito sa Cavite. Tapos sobrang lakas ng hangin, yung wigs tsaka yung mga puno talaga na sobrang gumagano, nag-sway talaga sila. Buong araw na yon, grabe, nag-, kinakabahan talaga ako, nagpa-palpitate po talaga ako.
Ang takot na ito ni Genesie sa ulan, nadala niya hanggang sa kanyang pagdadalaga.
Pag yung umuulan talaga, o kaya lalo na pagka kumukulog, ano siya, nagpe-pray siya. Sabi niya, "Lord, Lord, tama na." Sabi niya, "In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, tama na po."
Bukod sa pag-iwas sa panonood ng mga balitang may kinalaman sa tag-ulan at bagyo at para hindi madinig ang pagbuhos nito.
Palagi raw may dala si Genesie, hindi lang isa, hindi rin dalawa, kundi limang earphones.
Para lang po ready ako. Kasi, di ba kapag, yun nga, kapag kailangan, kailangan ko, kailangan may makukuha at makukuha ko. Kaya hindi po pwede na nauubusan ako.
Sa tuwing sasapit nga raw ang panahong ito, ang cellphone ni Genesie wala rin pahinga. Panay kasi ang pagpapatugtog niya ng musika para lang hindi marinig ang malakas na pagbuhos ng ulan, maging malakas na paghampas ng hangin.
Ayan, kapag umuulan po, nakamax yung volume, ganun.
Sa ganitong mga pagkakataon, ibinabaling na lang daw ni Genesie ang atensyon sa pakikinig ng mga kantang makapagbibigay sa kanya ng lakas ng loob.
Kung minsan ang laman ng playlist ni Genesie ay kantang nagpapaalala sa kanya ng mga dati niyang pinagdaanan na matagumpay niyang nalagpasan.
Kahit paalam na, kahit malayo ka'y bumabalik pa rin ang bawat pagtingin. Huwag kang mag-alala, tayo'y magsasaya sa muli natin, sa muli nating pagkikita.
At katulad ng ibang kabataan, si Genesie, hilig din ang pakikinig sa mga kantang nagbibigay sa kanya ng pag-asang kaya niyang lagpasan anuman ang kanyang kinatatakutan.
Huwag kang bibitaw kahit sa akin. Yan ang tangi kong hiling. Di susuko kapit sa iyo hanggang sa dulo, ikaw lang at ako. Huwag kang bibitaw, kapit, kapit, kapit
Ang pakikinig ni Genesie sa iba't ibang kanta tuwing may takot siyang nararamdaman, isa raw sa pinakamabisang paraan para kahit paano'y kumalma ang ating kalooban. Pero para sa psychologist na si Christina Roselio, mas makatutulong daw sa kaso ni Genesie ang pagbisita sa mga eksperto na maaari makatulong sa kanya. Maaari kasing phobia na pala ang nararanasan ni Genesie o yung matinding takot sa isang partikular na bagay. Ang matinding takot sa ulan tinatawag na ombrophobia.
Instead na fear, i-condition mo siya with relaxation, with calmness, with equanimity. And then, pag regularly it's, it's done during counseling, kakalma siya, mawawala din yun.